Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito tayo sa may ah, Saint Mary Magdalene. Parang <laughs> nakalimutan ko na to kasi ah natutuwa ako gawa ng tingnan nyo. Hello, <laughs> kumusta po? Shout out kay ate. Ah, at ayun na ba? Paano ba? <laughs> Teka, nawala ko. At yun na nga, yung ah, dating puro basura, ngayon nilinis na nila. So ayan, oh. At ah, makikita nyo, nilinis na rin tong ah, mga bahay na to. Siguro meron ng uh, marirelocate dito, no? Lilipat natin para mas makita ninyo ng mas maayos, okay? So ayan, oh. Dati ang daming basura dito nagkalat. So yung ngayon, ang linis na, oh. At uh, ayun pa, lilinis na rin nila yung itong sa may Block one twenty-five. Ah, siguro may lilipat na. Diba kasi makikita nyo dito sa kabila, <laughs> dito sa may Block one twenty-four, eh, ito ba yung itsura niya? Hindi lang natin alam, no? Pero sana, uh, ma-relocate na yung mga possible beneficiary nitong uh, bahay na to. Para naman sa ganun, shout out! <laughs> Ah, mas maalagaan na yung bahay kasi nasisira eh. Ayun, oh, katulad doon, oh, sayang, di ba? So nagdudubli gastos, the same time, so malilinis na rin yung, yung lugar. So katulad nito, ayun, oh, ah, nilinis na talaga nila. So katulad nito, oh, pagka walang tao, nasisira yung bahay. Kaya mas mainam na sana ah, malipat na, no? Yung mga beneficiary ng mga pabahay nito dito sa may Block one twenty-five. So nilinis na nila dito at ayun, makikita ninyo yung uh, tambak ng basura. <laughs> Ayan, oh. So sinako na nila. So uh, hinihintay na lang yan na siyempre kunin nung uh, truck ng basura. At yun, di ba yung mga bahay, oh. Tulad niyan, nasisira, nawawala na ng mga uh, jalousie. Di, di ba? So nasa may uh, Saint Mary Magdalene tayo. Kaya siyempre, uh, dito sa may uh, main road dito, eh, maraming uh, tao ngayon dahil linggo at yan yung mga basura na sinako na nila. Malinis na, no? So lipat pa tayo sa kabila. Ay, yung block lang na yun, pero dito sa may dito sa may gilid na to, well, madumi pa rin. <laughs> Pero nililinis naman. Nakikita nyo may nagsusunog, oh. At sana magtuloy-tuloy. Shout out doon sa naglinis doon sa may uh, Block one twenty-five. So dito sa kabila ay uh, ganun pa din. So walang nagbago. At uh, Mukhang ah, kakaiba lang doon sa ano. Hello, Toy.
Hello po, ta.
At ah, ayan. So dito sa lugar, ano pa rin siya. So ikutan, papunta natin doon sa kabila. Sama lang kayo. So katulad niya, no? Dahil napakadami na ng mga residente dito. Ayan, ah, nasisira talaga yung ah, mga bahay uli. So sayang. At ah, ganun nangyayari. Kung sana ito na na i-award na kaagad doon sa mga beneficiary, hindi na magiging ganito yung ah, mga bahay. So hindi na magdudubli-doble yung trabaho. So ayan, no? Ay, doon lang sa kabila nun, siguro may lilipat lang doon gawa ng ah, kaya nalinis na. Pero dito sa kabila, ah, sa one twenty-five twenty-six sa kabila, ganun pa din. At ah, ito, nalinis na rin dito kahit papaano. Sinako na nila, tablinak na nila dito sa daanan. So sana magtuloy-tuloy na. So ayun, yung bahay, oh. Dito tayo sa kabila at ah, medyo na-inspire, natuwa na ako dahil nakita ko nalinis na doon sa may main road sa may, tawag dito, sa may Block one twenty-five. Pero mukhang yun lang pala yung mga nalinis. So ayan, oh. As in, <laughs> ganun pa rin pala. So at least kahit pa paano, no? Nilinis na nila yung Block one twenty-five. At ah, nandito tayo ngayon sa Block one twenty-six. At yung katapat siyempre, yung Block one twenty-seven. So, ah, may hinahanap tayo. So yun, no, nasisira lang talaga ng gusto yung mga bahay. Dahil nga wala pang tao. Diyos me, grabe, oh. Tingnan nyo itong isang to, ah, Lot twenty-five, Block one twenty-seven. Tingnan nyo yung tsura. Grabe. Ganito yung ginawa dito sa bahay. So, sira-sira na. Ginawa pang basurahan, ah, hindi natin alam mga damit, kung anong mga tinapon nila. So, yun lang talaga nakakalungkot. So, sana hindi naman ito itong ah, <laughs> sa nagpapahanap sa atin. Saan na yun? Ah, Saint Mary Magdalene, Block one, Lot nine. So, Lot nine. Lot twenty-seven, twenty-five. So, sana doon sa bandang unahan. Punta tayo doon.
So, so at least kahit papaano nakapag-start na sila na linisin. So sana uh, magtuloy-tuloy, no? At mas the best siguro kung uh, itong mga bahay na to, eh, may award na talaga dun sa sa mga possible beneficiary. Diba? So lot nine. So lot nine, kita nyo. Diyos me. Aywan ko ba? Diba? Okay, yun. Parang wala nang matinong <laughs> bahay dito sa may Saint Mary Magdalene na mga bakante pa na wala pang tao. Talagang uh, lahat eh, makikita mo may uh, may sira na o nasira na uli. So ito na, uh, shout out kay uh, Ma'am Raquel Vin. So ito na yung Block one twenty-seven, Lot nine. So, so far so good. Maliban dito sa <laughs> so itong uh, mga salamin, mga jalousie. At uh, may mga mangilan-ngilan na tanggal. Pero sa awa naman ng Diyos, ito yung harap niyo, yung lugar ninyo, eh malinis naman siya. At bukas yung bahay, so siyempre, pinersa itong buksan. Ikita nyo, sira yung pinto. At uh, ito yung, ay, Diyos <laughs> akala ko, ayun lang yung sira. You know, Miss Raquel, uh, Raquel Vin, no? So, ayan pala, dami pa rin palang sira. So, sana malipat na kayo dito at nawala na yung inidoro. Diyos me. Butas na lang natira. Ano ba yan? Wala talaga. Panibagong, panibagong trabaho at gawa na naman to. So sa nakakapanghinayang, parang, di ba? Maayos na to eh. Doon sa mga last videos natin last year, so magaganda at maayos na itong mga bahay na to. Pero ngayon, wala talaga. Pasira talaga to hanggat hindi to, uh, hanggat hindi malilipat yung mga beneficiary sa pabahay na to. At uh, mukhang kung wala rin uh, magmamarshal o mag uh, o-oversee talaga dito, wala. Papunta talaga ito sa worst na senaryo itong pabahay dito sa may Saint Mary Magdalene. So nakakatuwa na dun sa may <laughs> sa may Block one twenty-five kasi nilinis na. Although may naglilinis naman sana, yun, no? So ito yung lugar, no? So ayun pa din.
Mas parang kukunti tao ngayon. Oh, shout out doon sa mga bata na yon. <laughs> So, ayan. Okay. Mukhang na-impress na sana ako kaso nga lang nawala din kasi yung Block one twenty-five lang. Okay, so yun yung update natin dito sa may Saint Mary Magdalene. Natuwa na ako kasi nilinis na nila yung Block one twenty-five, no? Dito sa may Saint Mary Magdalene, pero sana lahat na, di ba? Or either mas the best, ano, talagang matirhan na to ng possible mga beneficiary. Kasi gawa na naman yung bahay eh. Di ba? Kasi sayang lang, oh, nasisira na lang uli. Ako nanghihinayang ako kasi sira, uh, gawa na itong bahay na to sa mga last, last year, mga uh, naunang mga videos natin dito. Ayos na to, halos katulad yun, nakalock na, naka-screw. Pero ngayon, dahil ang dami na kasing residente dito sa may balay. So ito yung nangyayari sa mga bahay. So nasisira. Diba? Ganun nangyayari. At yun, yung tuwa ko na nilinis na yung uh, block doon sa may block one twenty-five, nakasako na, maayos na. Eh, napawi. Kumbaga, <laughs> ano lang pala yun, uh, pambuka, pang, pangbungad. <laughs> Yung mga sumunod, uh, ayan oh, ganun pa din kung nakikita ninyo. So parang may tumatagas ng tubig dito. Ah, grabe oh, sayang oh. Nako, nabutas. Oh, sayang yung tubig. Mukhang, nako, delikado. Ano to, may nagsunog. So nasunog oh, tingnan nyo oh. Di ba? Nasunog tong lugar at uh, di natin alam kung may nagsunog kasi ito, nasunog siya oh. Kikita ba ninyo? So na pumunta rito, pumunta rito at naapektuhan yung uh, hose ng tubig para sa mga bahay. So may tubig na talaga siya, no? Itong mga bahay dito, itatap na lang talaga yun sa mga koneksyon. Pero yun, nasasayang, oh. Lakas pa naman, oh.
Sayang yung tubig. Hanggang kailan kaya yan? Pagka ano, ah, subukan natin puntahan yung mga tawag dito, nangangasiwa sa tubig. So ayan, no? Ganun pa rin. So siguro doon sa Block twenty-five, may marirelocate na kasi nilinis na yung lugar. At the same time, parang may ilang bahay, siguro lima. Di naman buong Block one twenty-five, eh, nilinis na nila yung isang, isang highway lang. Kumbaga yung isang linya lang. At parang nakaparticular dun sa, sa, il-, sa ilang bahay. Parang lima ata yun o anim, no, na bahay. two, four, six, seven. seven na bahay. Yung likod din kasi nung Block twenty, ah, one twenty-five, ah, di naman nilinis. So sana, ah, may ma-relocate na doon para maalagaan na yung bahay. Hindi na maging katulad pa nito. Di ba? Yan. Ayan. At, ah, katulad nito. So ayun lang. Ah, maraming pong salamat sa ating, ah, mga supporters, sa mga nagsasubscribe sa ating, ah, YouTube channel, sa mga nag-view sa ating, ah, mga videos na ina-upload sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta ninyo sa ating, ah, YouTube channel. Okay? So shout out sa Team Ruel Lipat. At, ah, hanggang dito na lang yung update natin. So parang na-impress ako, nabawi yung impress ko. Kasi <laughs> ano lang pala yun. <laughs> Pambulaga. Ay, nako. Okay, go tayo.